Ninakawan ng isang bakery sa Vigan, Ilocos Sur, nahuli cam ang suspect na tinutugis sa ngayon ng mga pulis. Ang report mula kay Manny Morales ng GMA Ilocos.
Nakunan ng CCTV camera ng isang bakery sa Vigan City, Ilocos Sur ang pagnanakaw ng isang lalaki. Sa CCTV footage, makikita ang pagpasok ng lalaki sa panaderya. Nilapitan nito ang lalagyan ng ilang paninda, saka binuksan ang kaha ng pera. Dahan-dahan niyang kinuha ang mahigit 2,000 kita ng bakery, saka umalis na parang walang nangyari. Ayon sa tindera, hindi niya napansin na may pumasok sa tindahan.
Hindi po kasi pagod na din po kami yung gabing yun, kaya hindi rin po namin namalayan na may pumasok na nga. Mga 1 na po kasi yung natulog kami.
Nalaman na lang na nilooban ang tindahan nang makita ng may-ari na walang laman ang lalagyan ng pera.
Tinatanong ko sa kanila yung benta nung gabi. Eh, ang sabi nila, nilagay lang daw dito sa kaha. Eh, wala naman akong makita na benta nila nung gabi. So, ang first thing na ginawa ko is mag-video playback. Buti na nga lang at nakapagpa-install ako ng CCTV.
Sa tulong ng CCTV footage, nakilala ng pulisya ang magnanakaw pero hindi muna raw nila papangalanan. Tinutugis na ngayon ang sospek. Payo naman ng pulisya sa mga negosyante, magtalaga ng CCTV operator sa mga establishmento para agad maitimbre ang krimen. Kahit daw kasi malaki ang tulong ng CCTV camera sa pagtukoy sa mga sospek, mas mabuti pa rin kung mapipigilan ang kanilang pambibiktima.
Tulungan po natin ang mga otoridad na lutasin ang krimen. Kung nahuli cam nyo mahalagang balita sa inyong lugar, ipadala lang po sa YouScoop. At paalala lamang po, yun lamang mga pagmamay-ari ninyo ang ipadala sa amin.